Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Monster ship ng China na nasa E E Z ng Pilipinas, binabantayan na ng P C G. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, binabantayan ng Pilipinas ang galaw ng monster ship ng China na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni National Security Advisor Assistant Director General Jonathan Malaya na nakabuntot ang barko ng Philippine Coast Guard sa monster ship at nagmamanman sa anumang galaw ng barko. Maging ang assets ng Northern Luzon Command at National Task Force on the West Philippine Sea ay kasama sa nagmamatsyag sa monster ship bukod sa tuloy-tuloy ang radio challenge para ipaalala na nasa E Z Z o E E Z ng Pilipinas ang malaking Chinese vessel. Aminado si Malaya na nakakabahala ang presensya ng monster ship ng China dahil ang pinakamalaking epekto nito ay nasa mga mangingisdang Pilipino na hindi pinapayagang makalapit sa Bajo de Masinloc para maghanap buhay. Naniniwala si Malaya na bahagi ng pananakot ng China ang paglalagay ng monster ship sa Pilipinas na angkin ng China, pero hindi anya patitinag ang gobyerno sa taktikang ito at halip ay maiigtingin pa ang goby- ng gobyerno ang presensya ng P C G at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources suportahan ang mga Ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Talipi. Samantala, bilang ng mga kaso ng naputukan, pumalo na sa mahigit walong daan ayon yan sa Department of Health. Umaabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio. Just
Kim, pumalo na sa mahigit walong daan ang kaso ng mga naputukan sa pagsalubong sa bagong taon noong twenty twenty-four. Batay ito sa bagong tala ng Department of Health ngayong araw ng Lunes. Ayon sa kagawaran, sa kabuuan ay nasa eight hundred forty-three na ang bilang ng mga fireworks-related injuries. Mas mataas ang ito kumpara noong nakaraang taon ayon pa sa Department of Health. Paliwanag pa ng kagawaran, Kwitis, Five Star at Boga ang nananatiling nangungunang sanhi ng mga injuries kung saan kabilang dito ang pagkasunog ng balat at malubhang kaso ng amputation o pagputol ng bahagi ng katawan. Saad pa ng kagawaran, mga kabataan at menor de edad ang mga pangunahing biktima ng mga paputok. Paalala ng D O H sa publiko, delikado ang paputok, legal man o hindi. Kaya't agad na kumonsulta sa malapit na ospital o doktor kapag nagkasugat, kahit gaano man kaliit, upang maiwasan na matetano. Samantala, Kim, kontrolado na ang sunog na sumiklab na umabot sa ikalawang alarma sa isang residential area sa Barangay one two three, Zone nine, Road ten, Moriones, Tondo, Maynila. Ayon sa B S P, nagsimula ang sunog pasado alas dos ngayong hapon ng Lunes. Malapit din anla ito sa Tondo High School ayon sa B S P. Sa ngayon ay patuloy pa rin na inaapula ng mga fire volunteers ang sunog at aalamin naman ng mga arson investigators ang naging sanhi nito. Yan muna ang latest team. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.